Hello, hello, Sagittarius Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading para po sa inyong November three hanggang November nine. So Sagittarius, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Seven of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Page of Pentacles. In the area of what you need, you have the Eight of Wands. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Ten of Cups. Beautiful. In the area of your near future, you have the Two of Cups. Wow, napakaganda. In the area of your challenge for the week, you have the Judgment card. Lovely. In the area of your fortune, wow, Six of Swords. Beautiful. Napakaganda. In the area of your divine messages, meron po kayong Ace of Wands. At ang outcome niyo po for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, Sagittarius, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations nyo. At saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan nyo ako every time na meron po tayong free reading for Sagittarius. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the background of your energy, wow, Tower card. Things are changing for the better sa buhay mo this time, Sagittarius. Siguro napapansin mo, merong mga unti-unting aberya here and there. May mga pilit kang ginagawa na parang hindi natatapos or hindi na-accomplish. So, this is a moment for you to realize, ah, siguro, ayaw sa akin ipatapos sa akin ni God yan kasi hindi yan para sa akin. Ah, siguro kahit katok ako ng katok dito, hindi bumubukas kasi hindi yan para sa akin. So, nagiging streamlined na yung iyong mata, yung iyong isip sa tamang direksyon ng buhay mo na gustong ipakita sa'yo ni God. So, with a Tower card here, daanan mo lang yung mga nagbabago because this is a great, great ride, okay? May mga nagbabago na sa life mo. And kung dati parang stuck ka, naghihintay ka, sabi mo, bakit ganito? Bakit ang tagal? Bakit ang tagal dumating nung inaasahan ko? But this time around, magsisimula na yung changes para sa'yo, okay? At the center, you have the Seven of Pentacles. Meron kang matyagang hinihintay. And you don't know kung ano na ba yung status niya at kung nasaan na rin yung feelings mo about it. No? For example, Um, naghihintay ka halimbawa sa isang um, tawag from a certain company na nag-interview ka na, nag-training ka na ng dalawang beses, pero biglang walang tawag. Sabi sa'yo, hintay daw. So, naghihintay ka, no? Sabi mo, teka, teka, ano ba tong paghihintay na to? Ang tagal na. Should I wait for it or should I walk away and choose another path? So, nagko-contemplate ka na sa kung anong dapat gawin. Pero nakita ko rito that things na hinihintay mo ay darating na. Okay? You are about to enter a life kung saan tapos na ang paghihintay sa isang bagay. Clarify natin yan. Siya nga pala, Sagittarius, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below para po makita ko naman kung saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nanonood ng ating reading for today. Seven of Pentacles. The King of Pentacles. Wow. Yes, you are actually building the foundation of your money, of your career, of your uh, passion project or negosyo. Kitang-kita ko rito yung paghihintay mo na tumubo at lumago yung isang bagay na mat- matagal mong pinagtiyagaan or matagal mong inasikaso. Because alam mo, ito lang yung nag-iisa mong bala para talaga umasenso na sa buhay at mag-grow. Huwag ka mag-alala pag lumalabas po si King of Pentacles sa isang reading, this is a guarantee. Well, pag hindi, pag dito nakalagay yan sa, sa challenge, probably hindi. Pero but since sa core energy mo, what whatever you're trying to accomplish, it will be a success. Okay? So makikita mo yung dulo, tagumpay, asenso ng hinihintay mo. So congrats po, Sagittarius. In the area of what you want, you have the Page of Pentacles. Gusto mo nang mapasakamay mo yung bunga ng hinihintay mo na ito. Some of you naghihintay sa papeles, naghihintay sa tawag, naghihintay sa kumpirmasyon, naghihintay sa perang padala, naghihintay sa loan, naghihintay sa um, retirement money, no? Meron kang hinihintay, meron kang ina-anticipate at uh, ina-expect na blessing na sana please Lord, ibigay mo na sa akin to para makalarga na ako, mabago ko na yung buhay ko for the better. So, yung inaakala mong stagnant energy na parang hindi gumagalaw, gagalaw na yan. Magbubunga na. The answer will be yes para sa'yo. And makakamit mo na yung outcome sa mga pinaghintayan mo at pinagsumikapan mo na tiyagain. No? So, good for you. Ang clincher lang dito, Sagittarius, no, kapag dumating itong hinihintay mo, ay huwag kang makontento na yun na yun. Kailangan gawin mo ang effort mo one hundred percent Para pag-aralan to. Para makip mo siya sa life mo, mapatagal mo, mapahaba mo. Okay? So, hindi dapat natatapos ang pag-aaral, most especially sa mga bagong bagay na darating sa life natin. Okay? Page of Pentacles, siya nga pala, Sagittarius, since ito po ay isang weekly reading, isulat mo naman sa baba kung ano yung mga plano mo this week. At magkakatotoo yan. For example, I plan and manifest to have my car fixed this week. Or I plan to have a good application interview this week. So, it will come true. Sulat mo sa baba, okay? Page of Pentacles is being clarified by the Queen of Cups. Yes. Minamanifest mo to. Yung puso mo nakalaan dito. Isip, puso, kaluluwa. Um, talagang nakatutok ka. Nilalaan mo lahat ng puso, buong puso mo para lang sa bagong blessing na ito. Because nakita ko satisfaction mo to eh. Contentment mo to eh. And fulfillment mo to eh. Na kapag napasa kamay mo na, sobrang saya mo. Walang pagsidlan ang saya ng puso mo. And you're very, very lucky. Kasi ramdam na ramdam ko, yes, it will be coming para sa'yo. So, uh, maghanda ka na, Sagittarius. Ihanda ang puso, ihanda ang katawan sa pagdating ng blessing na ito para magawa mo yung best mo sa pag-aalaga nito. Okay? In the area of what you need, you have the, set, the Eight of Wands. Eight of Wands, sabi rito, kailangan mo focus. Okay? You need to focus and make this your top priority. Itong bagong blessing na darating mo, na darating sa'yo, na inaasahan mo mula sa paghihintay. No? Ang tagal mo naghintay, tagal mo nagtiyaga, ang tagal mong um, nagsumikap para makuha yung outcome na yan. And once na nandito na, paparating na, kailangan mo to talaga ng focus. Un, uh, ano ito? Undivided focus and attention. So that yung talagang tinutumbok na outcome, nandyan ka, and then maisip mo agad yung tamang paraan para alagaan siya. Some of you, nakita ko rin, you will travel, short travel or long travel pertaining dito sa hinihintay mo. So, maaaring makatawagan ka, pumunta ka sa main office, or may dapat ka pang asikasuhin for finality, no? So, nakita ko talaga yung short journey na yan para sa katuparan ng mga hinihintay mo. Okay? The Eight of Pentac- the Eight of Wands, rather, is being clarified by the Nine of Swords. Yes. Tapon mo sa ere lahat ng worry mo. Nag-overthink ka daw. Nag-overanalyze ka pa. Na ang simple-simple lang naman daw na dapat gawin pero pinapahirapan mo ang sarili mo. Some of you nakikinig din sa mga maling payo na imbis na pataasin yung moral mo, lalo ka pang pinapakaba, lalo ka pang pinapa, uh, pinapa uh, <laughs> init ang ulo mo, no? So ngayon, piliin mo kung saan ka nakikinig. Piliin mo yung positive um, information na papasok sa isip mo para makapag-focus ka dito. Because nakita ko rito na baka, baka mahirapan ka, tapos pag nahirapan ka, bigla, bigla kang bumitaw, malingat ka ng tingin, matempt ka na gawin ng ibang bagay. Kasi yung ibang bagay na isip mo, ay, dito na lang ako, mas madali pa dito, mas maayos pa. Baka masayang tong hinihintay mo. So, make sure na undivided focus ka dito at wag mo na masyadong isipin yung mga nega, ha? Learn to detach yourself from something negative and toxic para hindi makaantala sa hinihintay, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Ten of Cups. Talaga namang this is fortune after difficulty. Yung takot mo, yung dreadful energy na parang darating pa ba? Kailan? Kailan? Tapos hindi ka makatulog, hintay ka ng hintay, naiinip ka na, naiirita ka na, umiiksi na yung pasensya mo. Pero heto ka, oh, triumph over uh, obstacle. Talagang fortune after difficulty ito. Nakuha mo, nakamit mo, nag-celebrate ka because yung hinintay mong bagay nagbunga para sa'yo. Hindi lang para sa'yo, may share mo pa siya for the family. Kaya sabay-sabay niyong bubuin to at ibabangon at palalaguin in your lives. Good for you. So, with a ten of wands, ten of Cups here, kitang-kita ko na dinasal mo yan eh. Hinin, hinintay mo eh, hiniling mo eh. Sabi mo, God, please, tong hinihintay ko, ibigay mo na kasi para sa pamilya to. Para mapag-aral si anak, para masend sa college si bunso, para mapatayo na yung bahay, para mabayaran na yung utang. So, walang pagsidlan yung saya mo kasi dumating na siya. So, this is really a fulfilling time for the family and it will be yours, okay? Ten of Cups is being clarified by the Knight of Cups. Wow, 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 wow. The offer will come. Whether yung hinihintay mo na matyaga ay offer from something, no? Uh, whether a position or tawag, text, email, you've been waiting for this to happen na makuha yung blessing. At darating siya. The offer for you will come and ito yung katuparan talaga ng dasal. So congrats ha, Sagittarius. You will uh, hear the good news this time that will change your life na for the better. Congrats po. In the area of your um, near future, you have the Two of Cups. In the near future, kitang-kita ko rito, yes, abangan mo, two days, two weeks, or two months, sealed na sealed na yung deal. Okay? Garantiya, ikaw, sa'yo ibibigay. Whether sa'yo ibibigay yung um, reward, yung promotion, uh, yung pagtaas ng sweldo, o kaya sa'yo ibibigay yung kontrata, no? Pabor sa'yo yung negotiation, yung pag-uusap, agreement, no? This is really a mutual, mutual decision at ikaw ang mag-benefit. Okay?
Kitang-kita ko rito na um, naging bala mo yung husay mo sa pakikipag-usap at yung charm mo, undeniable charm mo, na very, very optimistic at nakuha mo yung good end ng pag-uusap na ito. So good for you. Okay? Clarify natin yan. Two of Cups. Nakita ko talaga signing of a contract. So, congrats po sa mga pipirma ng kontrata this time. Two of Cups. The Page of Swords. Yes. Whew, wow. Talagang good news to. Pagdating na pagdating ng good news because Page of Swords, a card of really call, text, chat, or email, um, coming in yung mga good information na mababasa mo, makikita mo na parang, ah, okay now, alam ko na yung gagawin ko so that this pag-uusap or communication, whether trabaho man yan o love life o pamilya, ay makuha ko yung matamis na bunga na inaasahan ko. So, ngayon, kaya po'y pinapayuhan Sagittarius to make sure na tong interview, negotiation, agreement, or kontrata ay pabor sa'yo, mag-research-research ka na ngayon pa lang. Aralin mo, buting-tingin mo, busisiin mo, gawin mo yung lahat ng makakaya mo para magkaroon na mas marami pang impormasyon na magagamit mo para pumabor sa'yo ang lahat at in the end, okay? Nakita ko rin dito, sabi na yung spirit guides, that the good news or the information na darating, sometimes it will caught you off guard. Mahugulat ka. Parang, ha? Andiyan na, andiyan na, ano gagawin ko, gagawin ko? Kailangan para kang batang ito, di ba? Tingnan mo yung bata. Kahit di siya magaling, di siya marunong, or hindi siya bihasa, kinuha niya yung espada niya para lumaban, para umabante, para sumulong. Ganun ka din. Kahit di ka prepared, mag-prepare ka. So, uh, huwag mo laging isipin na, ay, hindi ko kasi alam eh. Ay, hindi ako marunong eh. Ay, kasi bago lang ako eh. Kailangan hindi ganun ang excuse. You can learn as you go para makuha mo tong matamis na outcome na ito. Both cards are talking about contracts. So, sabi ng yung spirit guides, kung pipirma ka sa kontrata this week, Sagittarius, in the coming two days, two weeks, or two months, dapat daw basahin mo daw muna. Okay? Tandaan mo, two days, two weeks, two months, baka may kontratang dumating, basahin mo munang mabuti para alam mo kung ano yung aasahan mo. Kung meron kang hindi naiintindihan, itanong mo so that you're equipped with the, with the right knowledge. Okay? Huwag ka basta-basta pipirma na hindi mo naiintindihan. In your challenge, you have relentless craving. Addiction is a prison disguised as freedom, consumed, eroding habits. Um, nakita ko rito na masyado ka nagko-consume ng isang bagay na hindi na healthy para sa'yo. Kailangan mo na daw kumawala, bitawan yung isang bagay or tao or sitwasyon na alam mong sobra-sobra na yung binibigay mo pero hindi na healthy for you. For example, relasyon, bigay ka ng bigay sa anak, kapatid, ng pera, pero na-realize mo, teka, Um, nagiging palaasara sila. So, kailangan putulin mo yan. Ganoon din halimbawa sa'yo, uh, umiinom ka lagi ng alak every single night. No? Sobra-sobra na yan. Pakawa, ipalaya, palayain mo ang sarili mo sa sobra-sobra mong ginagawa na mali na. Okay? Another message, you have divine juggling. Master different aspects of yourself, both light and dark, progress, progress, inner harmony. Yes, sabi rito, kailangan balansehin mo yung maganda at pangit, yung liwanag at dilim, yung, um, yung mga bagay na pinagmamalaki mo at yung mga bagay na hindi. Learn to balance yourself so that makita mo at maging aware ka sa mga nasa paligid mo. Example, uh, balak ko maging singer. Magaling ka bang singer o hindi? Dapat aware ka sa mga pros and cons, advantages at disadvantages mo para alam mo yung mga tamang desisyon moving forward. Hindi yung parang sugod ka lang ng sugod. You need to be aware of your good and the bad. Okay? In your challenge, you have judgment card. Sabi dito, kapag na-realize mo yung isang bagay about something, whether relasyon man yan, sa trabaho, sa negosyo, sa pamilya, kailangan daw a-actionan mo. Okay? Hindi pwedeng nalaman mo na yung katotohanan, itatanggi mo pa, tapos hahayaan mo lang. Baka bumalik ulit sa'yo yan at pabalik-balik yung problema. Example, um, na-realize mo na yung budget mo, kaya pala kapos kasi bumibili ka pa ng additional online shop na hindi pala importante sa'yo. Nag-i-impulse buying ka, kumbaga. Bili ka ng bili kasi kumakati kamay mo. So, kapag na-realize mo, ay, mali pala yon, actionan mo na, baguhin mo na, palitan mo na. Parang ganyan. So, halimbawa din, sa opisina, na-realize mo, ay, bakit ba ang dami-dami kong ginagawa every single day, kaya late na ako nakakauwi? Kasi pala na-realize mo, yung trabaho ng katabi mong mesa, sa'yo binibigay. Ikaw naman, hindi ka tumatanggi. So, ay, mali pala yun. Sobra-sobra na yung oras ko. Hirap na hirap na ako. So, magising ka doon at pag nagising, aksyonan. Ibalik mo sa kanya yung trabaho niya. So, kung ano man, Sagittarius, ang mga bagay, sitwasyon, or tao na magigising ka this week, actionan mo. Huwag mo hayaan na manatili dyan na mali pala. Okay? So that you can change your life for the better. The Judgment card, the Page of Cups. Yes, Page of Cups, focus ka daw sa mga bagay na mas importante. Marirealize mo to this week na para bagang ang dami mong pinapanghawakan all at once, sabay-sabay, iba't iba. At sabi rito, magigising ka na, ay, bakit ba ako nag-focus dito? Eh, inuubos lang ito pera ko. Ay, bakit ba ako naglalaan ng oras dyan? Eh, hindi naman pala yan para sa akin. Imbis na ilaan ko na lang oras ko sa mas mahalaga, okay pa. Parang ganyan. So, put your heart, attention, effort, energy sa isang bagay na marirealize mong mas importante pala. Okay? Napakahalaga niyan. Kasi baka mamaya makapag-focus ka daw sa mga bagay na hindi importante. For example, online games. Na ngayong linggong ito, na-realize mo, ay, kaya ko pala to, magaling pala ako sa online games na to. Hala, hanggang madaling araw naglalaro ka na, eh meron ka pang document na kailangan tapusin. Parang ganun. So, make sure na yung pinag-focusan mo ay mahalaga lang. So, kailangan talaga magising ka lagi. Be aware. Be aware of your time, of your effort, of your money, of your actions. Okay? In your fortune, you have all is possible. Choosing your path. Kaya, madali daw para sa'yo or posible daw para sa'yo na gawin at hakbangan yung mga bagay na pipiliin mo. Balak kong pumunta ng Canada, kaya mo yan. Ngayon, na-realize mo, dapat pala sa Jollibee ako magtrabaho, kaya mo yan. Na-realize mo, kaya ko palang manahi, kaya mo yan. All is possible for you. Now, the message you have, Voyage of the Heart. Love flows through you and to you. Gamitin mo daw, uh, simulan mo daw yung buhay mo this week na may pagmamahal. Mahalin mo yung ginagawa mo, mahalin mo yung trabaho mo, mahalin mo yung importante sa'yo para mahalin ka rin yan pabalik. Okay? In your fortune, you have the Six of Swords. Sabi rito, makakaabante ka na. Susulong na. Okay? Sabi ko nga sa inyo, may hinihintay ka at parang dito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, stuck yung stuck ka, no? Parang ano ba yan? Tagal-tagal ko naghihintay. Nagsayang ba ako ng oras dito? Biglang boom, dumating sa'yo yung outcome, yung bunga, yung resulta, at lalarga ka na, dediretso ka na, hindi ka na stuck, no? So, pag bunga nung hinihintay mo, narinig mo na agad yung outcome, dito ka na magsisimulang sumulong at umabante with the outcome na daladala mo. Okay? Good for you. For example, two months ka na naghintay doon sa trabaho sa Japan. Biglang boom, this week, darating sa'yo yung balita na, oy, okay na, Sagittarius, yung trabaho sa Japan, makakalarga ka na, merong, meron ng bukas for you. Ayun, makakalarga ka na, makakaabante ka na. Okay? The Six of Swords. The Three of Wands. Yes. Wow. Wow, wow, wow. Three of Wands is really a card of waiting, no? May hinihintay ka, sabi ko nga sa inyo, may hinihintay ka magbunga at this time around, yung hinihintay na yan, makakaabante ka na, makakasulong ka na, makakalarga ka na. So, congrats po. Tagal mo nag-stuck at tagal mo naghintay at ngayon ay susulong, aabante na at mag-move forward na para sa'yo. So, congrats po. So, i-like mo tong video na to, Sagittarius, para ma-activate mo itong fortune mo na pagdating ng hinihintay at paglarga ng buhay, okay? Congrats po.
In your uh, divine messages, you have adjustments are required. Yes, sa pagsulong mo na ito, kailangan mo talaga mag-adjust. Marami kang kailangan asikasuhin, marami kang kailangan kunin, marami kang kailangan timbangin, marami kang mami-meet ng mga bagong tao. So, kailangan talagang mag-adjust ka sa transition. Especially, things are changing. Sa mga pagbabago, kailangan talaga mag-adjust. Don't let, don't let your past hold you back. Oh, wag mo daw hayaan na yung nakaraan mo ay makaapekto sa buhay mo this time. Nagbabago na yan. Okay? Bitawan mo na yung past para makalarga ka na. Especially here, in your divine messages, you have the Ace of Wands. Ace of Wands, clearly out with the old, in with the new. Kailangan doon ng bagong diskarte, bagong paraan, bagong idea, bagong plano. Yung mga nasa past mo, na mga luma mong ginagawa, hindi na yan mag-a-apply this time. Hindi na siya applicable, kumbaga. So, kailangan dito, Sagittarius, makahanap ka ng mga aha, mga ganong moments mo na parang ito na yung mga bagay o idea or plano na suitable sa mga bago mong gagawin. Nakita ko rito, be confident. Okay? Be confident in your idea na mai-implement mo yan. Okay? Baka nga sa trabaho, sa ba- pamilya, o sa negosyo, hinahanapan ka rin ng pagkakataon ng mga pagbabago or update or level up, no? Halimbawa sa negosyo, nakita mo na parang, ay, bakit walang bumibili sa mga produkto namin? So, kailangan mo mag-come up on a new solution para dumami ulit ang kliyente. Sa trabaho din, kung iniisip mo, teka, ano kaya pwede kong um, level up na kailangan gawin para sumigla naman itong trabaho ko? Parang ganyan, no? So, you need something new. Ace of Pent, Ace of Wands, the Four of Swords. Wow! Four of Swords, mapapanatag ka sa bagong idea na ito. Mapapanatag ka sa bagong gagawin mo. And this time around, hindi na siya ganon kahirap o ka-struggling. Everything now will be smooth sailing after creating or crafting this new idea or this new plan. And you are now entering a new life kung saan doon maayos, uh, bagong estado to ng buhay mo, ha, bagong portal to. Para maayos, mabilis, magaan, everything is running smoothly para sa'yo. So congrats po, okay? Ang outcome mo, Sagittarius yan. But first, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have Wreath, sorrow over a loss. Yes, kasi meron ka mga iiwanan, may mga magbabago, may mga sorrow and pain ka from the past. Pero ngayon, bagong buhay na tayo eh. Aalis na tayo dyan. And, wait lang. <coughs> And over time, you will really forget this. Kasi may marirealize mo na, ah, okay, I need to let that go in order for this new thing to come in. Parang ganyan.
You have Lily, spiritual love. Oh, Sagittarius, meron daw po kayo na namayapang kamag-anak na inaalala ka this time. Pinoprotektahan ka, ginagabayan ka. Ipagtirik mo sila ng kandila today to give them things, okay? Another message, oh, nalaglag, kunin natin. You have Lion, time to act. O, panahon na daw para kumilos, humakbang, lumaban for your good, okay? Another message, you have career. Mm. You need to daw to, to time to act for your career. Meron daw pag-abante sa career mo. Actionan mo na yan. Humakbang ka. <coughs> Another message, you have horse, short journey. Yes, sabi ko nga sa inyo, para meron kayo talagang short journey here with the Eight of Wands. Parang meron kang biyahe na pupunta ka sa bayan, pupunta ka sa kabilang syudad, pupunta ka sa Maynila para asikasuhin ng isang bagay. Parang ganyan. So, take your time and also actionan to para narinig ko talaga for your career to eh. So, congrats po. Ang outcome mo, Sagittarius, for November three to nine, you have, wow, Justice card. Darating na yung hustisya para sa'yo. Kaya siguro binibago talaga ni God. Sabi niya, uy, for a very long time, ang tagal mo nagtiyaga, ang tagal mo naghintay. Heto na yon. Dumating na yung para sa'yo. Na-harvest mo na yung good outcome and good karma sa mga bagay na matyaga mong pinaghintayan. So ngayon, deserve na deserve mo talaga to. Karma will coming here, the good result here, and the justice is here para sa'yo. So, nakita ko rin dito, nababalik na yung balanse ng buhay mo. Kung dati hirap na hirap, pero dahil dumating na yung hinihintay, balanse na ulit. No? Hindi ka na ganun ka stress o ka-worry, um, makakahinga ka na na maluwag. Okay? Kaya ngayon importante, pag dumating na yung hinihintay mo, do the right thing. Mag-research, pag-aralan para every step mo tama. Justice card, the King of Wands. Yes. King of Wands, sabi rito, lilinaw na ang isip mo at yung damdamin mo sa kung saan mo dadalhin itong bunga ng pinaghintayan mo. Okay? Ngayon, sabi rito, time to act na para sa iyong career. So ngayon, dapat maging matapang ka daw, palaban, have a clear vision sa kung saan mo balak dalhin itong makukuha mo. Yung development na ito. Para tama. So ngayon, magplano ka na, ilatag mo na yan, and dapat every step ay inaaral mo para tama at walang, walang mali na mangyari. Okay? So dito, pag-alabin mo yung puso mo, be confident, be palaban, be decisive, be laksan mo yung kumpiyansa mo sa puso mo na mag- magagawa mo ito. So ngayon, sugod, laban, be adventurous, be a fighter, be a go-getter. Chance mo na to for that new beginning. Okay? So, Sagittarius, ito po ang inyong November three to nine. Sa po kayo nakaresonate, sa po kayo nakarelate, comment down below na I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Sagittarius. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.